Ayan guys, nandito ako sa labas. Ayan ang mga sasakyan. Ayan. Gabi na, madilim na dito. Ayan. Maraming maraming salamat po. Ayan. Thank you, thank you guys. Ayan. Nandito po ako sa labas. Ayan guys. Thank you, thank you so much. At ayun ang McDo. Malapit lang sa amin ang McDo. Sobrang lamig. Grabe ang lamig guys. Ano? Lamig. Lamig, lamig. Ang lamig-lamig guys. May pupuntahan lang ako guys. Ayan, andito po ako sa labas. Ayan. Ayan guys. Nandito ako sa labas guys. Ayan, maraming maraming pong salamat po. Ayan, thank you, thank you. Nandito ako sa labas. Bye-bye po. At ang lamig. Ang lamig-lamig guys. Thank you, thank you so much. Manood po sana kayo na hanggang huli ng aming video. Ayan, thank you for watching. Huwag po kayo sana mag-skip sa aming mga video. Maraming maraming pong salamat guys. Ayan, thank you, thank you so much. Bye-bye po.